<laughs> Okay ra maglabay diri bro, basig sanctuary ni diri bro.
Ha? Dili. Dili.
Basig quarry ni diri ba?
Ito klaro diri.
Diri oh.
Ito klaro diri.
Hunasan man ni diri oh. Tawag pa lamang.
Dili na mo sandre. Gilid ra.
Gilid ra.
Hmm.
Tingnan ko.
Dili mo.
Hmm, fish, uy, fish on. Hmm. Fish on.
Ano bro?
<laughs> Fish on. Tuko banda adun. Saka ni gamay ni.
Ano ko?
Hmm. Gamay. Uy. Uy, one spot.
Uy, ano tingo?
Uy, kanuping ba sa adun?
Wow.
<laughs> Kanuping.
Bonus oh.
Ari ko. Ari ko. Kalang kung gamay kaya nagpasunod raman bro. Ayan mga master, first cuts natin.
Kuha nimo?
Andito na pala kami sa spot. Dali agad yung kanuping mga master oh. Ayan. Tusok. Ito ang purpose nito mga master, magkuha tayo ng hook no. Importante talaga ito mga master. Yan oh, bilis lang nakuha yung hook. Yan, first cuts natin. Kanuping. Gitamok man dazon bro. Hindi na tayo bukya mga master. Alright.
Eh, game vlog sigurado bakya na naman to. Kasi kuan to eh.
Kabingbang.
Dili kanang zero angler to eh.
<laughs> Alright, hagis tayo ulit mga master.
Zero angler tayo eh.
Fish on mga master, honeycomb. <laughs> Dali.
Mama, mama.
Mamaw na honeycomb mga master oh. Gamit natin si ano, si Arking Lords.
Ito way isda dire.
Ilhaw, ilhanas nilanguyan honeycomb.
Ikaw way isda dire bro.
Naman di ay.
Ano?
<laughs> Fish on. Ano yan? Katambak? Katambak mo gani na.
Woohoo! Woohoo!
Haman.
Woohoo!
Ay, katambak bro. Wow! Laking katambak mga master oh. Katambak laot. Ikaw ang siniswerte ngayon bro ah.
Kwintas. Kwintas, Carlon.
Fishy, fishy, come to daddy. Oh, fish on lagi bro. Hmm. Fish on. Come to daddy. Come on, baby. Come on. Come on, come here. Come here na. Huwag mo nang isiksik pa.
Ayun, tag. Ito. Ito.
Oh, tayad.
Hello, goyon.
Ay. Tayad mga master. Oh, di ba? Oh. <laughs> Nandito lang sila bro. Ito ang purpose nitong plier na to mga master. Oh, di ba? Kuha agad. No. Lagay natin sa sibot. Alright. <laughs> Oh. Hagisan natin ulit mga master. Strike ulit yan. Hindi pwedeng walang strike yan. Fishy fishy. Come to daddy. Oh, di ba? Fish on nga sabi ko eh. <laughs> Ay, tayad na naman to. Oh. Oh, yan, di ba? <laughs> Wow, mga mamaw na tayad mga master. <laughs> Mga mamaw na tayad mga master. Mamaw, gamitan natin ng plier. Op, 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 op ka na. Huwag na. Nandito ka na sa sibot eh. Oo. Mm, fish on. Fish on. Ano to? Ay, parang ano to ah. Katambik eh. <laughs> Bro, you want? Oh, release bro.
Kuyaron ko na.
<laughs>
Agas ba to?
Ayun. Fish on. Ano to ulo? Ay, kanuping oh. Ay, honeycomb grouper. Wow! <laughs> Ang laki. <laughs> Ang laki. Grabe ko nga dagko honeycomb grouper diri mga master. <laughs> Mamaw. Oh. Ingana kadagko gay na bro, duha ka buok. Akala ko kanuping na.
Master Eli lang. Ah, Master Eli.